Boss Art T V.
So yun, for today's video natin mga kabrother ay ito. I-unbox natin tong nabili natin na ano ba to? Wire. Kumbaga ito ay matagal na nating nabili. Ay ngayon lang natin ma-unbox, ano? <laughs> Ngayon itong wire natin ito mga kabrother ay ngayon ay sira na. Yan oh. Sira na to ngayon. Mabilis masira ang wire na to. Maganda lang ang itsura niya pero mabilis masira. Tsaka ano siya, maingay masyado. Maingay, kaya kung bibili kayo nitong wire na to, eh, mag-alangan na kayong bumili. Nasa inyo na lang kung bibili pa kayo o hindi. Maganda yung kulay niya. Tsaka maganda yung ano niya, yung pagkakano niya, mabigat siya. Saktuhan yung bigat niya. Yan siya. Ang ganda ng kulay niya, oh. Yan siya, oh. Yan, may lock pa talaga yung ano niya, oh.
So yan, so yung switch niya oh, uh, may lock pa talaga siya. Yan oh, medyo matigas matanggal. Yun. Maganda yung kulay talaga niya oh, solid oh. Yung paanda rin na niya, maingay siya oh.
So yun, ano, maingay siya, ano, pansin nyo, ang lakas ng tunog. Lalo na nung ginamit ko to ay talagang ano, lalong lumakas yung tunog niya.
Sa ngipin,
Mga isang linggo lang ata eh, lalong lumakas yung tunog niya.
apat lang. Apat, tatlo.
Siguro nagamit ko siya ng mga isang buwan lang mahigit. Yan yung makasama niya, yung charger. Mahaba sana yung charger niya. Ah, two meters and a half. Mahaba. Tapos, yung mga guide niya nandyan din. Yun nga lang talagang maingay siya masyado. Yan siya, oh. Ang ganda sana ng kulay. Malakas. Malakas yung motor niya. Siguro ang motor nito nasa ano? Nasa seven thousand R P M. Yung lakas ng motor niya. Pero yun nga lang talaga maingay. Maganda sana yung blade niya. Maka naka-taper siya. Yung blade niya rin mga kabrother ay ano, iba. Ma mabilis uminit. Mabilis uminit yung blade niya. Tsaka parang ano siya. Hindi siya totaling matalas. Yung kailangan mo siyang dandahanin ng ano. So yun lang mga kabrother. Kaya humusga dyan sa wire na yan. God bless. Babush.